Welcome to KwentongBarbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin na KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang pamilya Lopez. Paano nga ba sila naging mayaman at nagkaroon ng malaking impluwensya? Halika, pag-usapan natin ang kwento ng kanilang kapangyarihan, pagbagsak at muling pagbangon. Alam ba ninyo na ang Meralco, A B S C B N, pati na rin yung Rockwell sa Ortigas at saka sa Makati, at iba pang higanteng kumpanya ay pag-aari ng pamilya Lopez? Ang laki ng negosyo nila, no? Gaano nga ba sila kayaman at paano ba sila yumaman ng ganon? Hard work lang ba? Kasi madami naman ang hardworking pero bakit hindi kasing yaman nila? Lika, simulan natin ang kwentuhan. Nagsimula ang pamilya Lopez hindi sa mga skyscraper kundi sa malawak na lupain. Sila ay may-ari ng tubuhan sa Iloilo noong late eighteen hundreds. Ang kanilang angkan ay kilala sa pagiging masipag at matalino sa negosyo. Ang unang kayamanan nila ay nakabase sa malawak na pag-aari ng lupa, lalo na sa mga taniman ng tubo sa Iloilo at kalaunan sa kabilang bahagi ng Guimaras Strait sa Negros Occidental. Isa ang pamilya Lopez sa mga nanguna at unang yumakap sa makabagong mechanized sugar milling technology, kaya nakapundar sila ng malaking planta ng asukal. Hindi lang sila nanatili sa agrikultura. Mula sa asukal, pumasok sila sa iba't ibang industriya, sa transportation, sa kuryente, at sa bangko.
Ito ang naging simula ng kanilang pagiging higante sa ekonomiya ng Pilipinas. Pagdating ng nineteen sixties, hindi nga lang sila basta negosyante, kundi mga titans na sa industriya. Hawak na nila ang Meralco, ang pinakamalaking power company sa bansa na nagbibigay ilaw sa milyon-milyong Pilipino. At syempre, ang A B S C B N, ang pinakamalaking T V network noon na nagdadala ng balita at libangan sa bawat tahanan. Bukod pa diyan, nasa kanila rin ang isa sa pinakamalaking bangko sa Pilipinas, real estate properties at iba pang negosyo na nagpapakita ng kanilang napakalawak na impluwensya sa ekonomiya. Hindi lang sila pang negosyo, meron din silang matinding pwersa sa politika. Ang pinakaprominente, si Fernando Nanding Lopez Senior na naging Vice President ng Pilipinas ng dalawang beses. Under kay President Elpidio Quirino mula nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-three at under kay President Ferdinand Marcos from nineteen sixty-five to nineteen seventy-two. Imagine, dalawang beses. Dati, kaalyado pa sila ni Ferdinand Marcos at sinuportahan pa nila ito noong simula ng kanyang pagkapangulo. Mukhang solid ang kanilang alyansa, negosyo at politika magkasama. Subalit tulad ng maraming alyansa sa politika, hindi lahat ay nananatiling matatag. Sa paglipas ng panahon, naging mas kritikal ang A B S C B N at iba pang pahayagang pag-aari ng pamilya Lopez sa mga polisiya at kilos ng gobyerno. May mga paniniwala ring nagsasabing unti-unting lumalala ang ugnayan dahil sa mga hidwaan sa negosyo at politika, tulad ng posibleng hindi pagtanggap ng ilang pabor mula kay Marcos na inaasahan ng pamilya Lopez. Noong January fifteen, nineteen seventy-one, nag-resign si FernandoLopez na nagsilbi ring Agriculture Secretary. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng lumalalim na di pagkakaunawaan. Diretsahan pa ngang inakusahan ni Marcos si Lopez na sinasabotahe ang agrarian reform at pinoprotektahan ang mga mayayaman. Isang malinaw na senyales na ang dating matibay na alyansa ay tuluyan ng nagkalamat. At dumating na nga ang gabi ng September twenty-one, nineteen seventy-two, dineklara ni Pangulong Marcos ang MartialLaw. Sa ilalim ng kanyang kapangyarihan, kinuha ng gobyerno ang A B S C B N, Meralco at iba pang negosyo ng pamilya Lopez. Ito raw ay para kontrolin ang mga oligarchs. Ang pinakakilala sa kanila, si Geny Lopez Junior, ang pangulo ng A B S C B N, ay nakulong sa mga kasong maraming nagsasabing gawa-gawa lang. Marami ring miyembro ng pamilya ang napilitang mag-exile sa ibang bansa.
Halos isang dekada na wala sa kamay ng pamilya Lopez ang kanilang negosyo. Libo-libong empleyado ang naapektuhan at nabago ang pamamalakad ng mga industriyang dating hawak nila. Ang kwento ni Geny Lopez Junior ay naging alamat. Nakatakas pa siya mula sa kulungan noong nineteen seventy-seven, isang matinding kwentong naging bahagi na ng kasaysayan. Ang pagkawala ng kanilang kontrol sa mga negosyo ay nagpapakita kung gaano kalaki ang kapangyarihan ng Estado sa ilalim ng MartialLaw. Pagkatapos ng nineteen eighty-six People Power Revolution, naibalik sa pamilya Lopez ang kanilang pag-aari, kabilang na ang Meralco at A B S C B N, na nagpakita ng muling pag-usbong ng demokrasya at malayang pamamahayag. Muling pumasok ang pamilya Lopez sa negosyo, ngunit iba na ang takbo ng industriya at mas naging matindi ang kompetisyon. Hindi naging madali ang kanilang pagbangon. Maraming hamon silang hinarap, subalit naging patunay ito ng kanilang kakayahang makabangon at magpatuloy. Kahit ngayon, hindi pa rin humihinto ang Lopez family sa media, infrastructure at iba pang negosyo. Marami silang matinding pagsubok na nilampasan, mula sa MartialLaw, sa kanilang muling pagbangon, hanggang sa controversial na A B S C B N shutdown noong twenty twenty. Ang kanilang kasaysayan ay malinaw na patunay kung gaano ka-dynamic ang kapangyarihan at kung paano ang negosyo at politika ay hindi talaga mapaghiwalay sa Pilipinas. Kaya ang kwento ng pamilya Lopez at ng dating Pangulong Marcos ay patunay kung paano pwedeng magbanggaan ang negosyo, politika at kapangyarihan sa isang bansa. Ang lahat ng ito ay base sa data at documents. Bagamat ang mga data na ito ay verified, tandaan ang kasaysayan ay may iba't ibang panig at ang bawat ulat ay may sariling perspective. Kaya ang verdict, ang pamilya Lopez ay tunay na magaling at masipag sa negosyo. Totoo din ang naging hidwaan nila ni dating Pangulong Marcos. Ito ay nagpapakita ng mga aral tungkol sa kapangyarihan, resilience at ang patuloy na paghahanap ng hustisya sa lipunan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.